Ginayumam siguro ta baketmo. Hoy, for your information, excuse me with feelings and emotion. Mal, ginayuma daw kita.
Hindi, kasi nagkakamali ka.
Oh.
Ako ang nanggayuma <laughs> sa kanya.
Oh, isuna ti gimmayuma kaniak. Makita mo kita nagdadakkel nga buttagongko, ata ti nakursunadaan na kaniak.
Yes.
Ken dagiti nagpipintas nga ngipengko. Oh, ken daytay mala Piolo Pascual nga timidko, kuna maninen.
Kung ginayuma niya ako, sana expired na yung gayuma na yun.
Oh.
Ilang taon na kami nagsasama, guys. 4 years na kami nagsasama.
Oh, hindi pa kami vlogger noon.
Oo.
Ah, baga-baga
2 years na kaming kasal.
Oo.
Oo. Hanggang ngayon, di sana.
Expired na.
<laughs> Oo.
Yung mga nakalata nga na mga sardinas, nag-e-expired, yung gayuma pa kaya, Kuna maninen.
Oo. O, kung ginayuma niya ako, eh, bakit garud mahal na mahal ko si Katuro? Anak manen.
<laughs> Siguro atoy awan asawa na ya.
Oo, wala Oo.
siyang love life, Kaya bitter. Eh, baak, kuna maninen kaniamon. Pakasisidonak nga gayumaen. Siak ketdi a ti natutukan iti balisong, kuna maninen kaniamon.
Maghanap ka ng gagayumahin mo din na single mom.
Oh, adda ti lakok nga gayuma. Baka kayatmo gumatang. Kuna maninen, data inumen diay gayumaem ta talaga tagbaten na ti teltelmo, kuna maninen. Sabali nga pananggayuma daydiay. Namal.
Yes.
Bagbagada nga apay, pangitnak la unayen ya ti panagkitkitayo.
Kaya nga, pakita mo nga paano magpapogi. <laughs> Ang gwapo-gwapo kaya ni Katuro. Oh. Oh.
Kuna maninen kaniam, guapo na pay, tallo digusan kaniam. Tatta, ginayumak ta baketko. Ay, apo. Nia ketdi nia ti Pilipino nga talagan. No napintas ti baketmo, ibagada ginayumam. Tapos no kua, tapos no guapo ka ket, apo, deserve. Ngem no pangit ka ket, apo, nia kunada, Mal. <laughs> Sumpa, kunada ketdi. Talaga, dagitoy nga tattao nga kunam la no kaguapuan. Apay, awan ti pakadillawanyo nga tattao, ta apay, kasta nga ibagbagayo nga ginayumak ni baketko. Apay, agpaparehas tayo nga mangmangan, agpaparehas tayo nga tumaktakke, agpaparehas tayo nga agang-anges. Ay, apo, ti managdillaw nga tao, na panunotem, nakapaddek ka pala toy ayan ti daga, kuna maninen kaniamon.
Wala ka nang magagawa kasi kasal na rin kami.
Isu, baka kursunada na ka. Ay, ta talaga gabutek ta puon ti marungga ti pang-urko kaniam, kuna maninen, ah?
Kunak man. Kastoy nga. Isubsob mo siya dyan sa may ulingan.
Kastoy nga umay gatang ti lupot nga butta-buttaw, tapos gayo-gayuma ni baketmo, kunam, umay ka ti gayumaen ka, talaga rungrung-on ka ditoy, kuna maninen.